Mga kape ha.
Mga boss, malapit tayo kay Boss Aldrin. Ayan mga boss.
Ay.
Ito eh, ano tayo dito?
May mga kape ha.
Honest lang tayo mga idol ha, mga kasiti.
Ayan. Tayo, mga kape lang po.
Honest lang.
Hindi mga original ha.
Happy honest.
Kape lang po ha.
Mga boss, papasadahan muna natin mga idol. Ayan ha. Ito ang mayroon siya mga boss idol.
Oo. Ayan po, mga kape ha. O ito.
Sa city. Ayan.
Maganda to mga ayan, ayan, ayan.
Ayan, yan, yan, yan. Ano meron dyan?
Ito, legit to. Sigurado yan.
Si Aldrin, no?
Oo, ayan ha. 1-2 na lang, 1-2 na lang.
Boss Aldrin! Boss, yung mga relo mo ba, mga original yan o ano?
Ay! Mga kape po yan.
Ah, mga copy lang. Hindi siya original.
Hindi siya original, pero kape.
Pero magandang klase.
Magandang klase yan. Ang pag-original, million yun, pare ha.
Pero,
Million yun.
alis ka.
Ano eh, siyempre.
Honest lang tayo mga boss.
Ayos lang tayo. Pero magaganda po yan.
Magandang klase.
Magandang klase.
Mga premium.
Pero magandang klase.
Umuulan na nga, o yan, o, premium.
Mga premium.
Umuulan na, nakita mo.
Mga, ano yan?
Ano ito, pang tubig, o, ayan, o.
Water?
Waterproof yan, bro.
Magkano? Magkano yan?
500 na lang.
500.
Wala na, oo.
500 na lang.
500 daw mga boss.
Ang benta ko ito, ano, 7.
Waterproof.
700.
Oo.
500. Kaya lang, umuulan na, no?
500 na lang, oo.
Oo nga eh.
Kahit ba, ilublob natin to, hindi ka mama.
Lumakas eh.
Ay, oo, ayun, binabasa ko nga yan,
Kahit ilublob yan.
Ba, oo nga no?
nililigo ako eh.
Doon, ilublob mo nga daw sa tubig.
Oh, ang kanalog.
Huwag na. Huwag na.
Oh, ayan, naulan ha.
Naulan na po. Pero, ano pa rin, takpan mo muna.
Lumakas eh.
Kasi baka masira yung mga relo, kalawangin yan, o pasukan ng tubig.
Hindi naman kinakalawang yan.
Ang dami ng,
Okay naman yan.
Sabagay, malinaw pa.
iba na talaga si Boss Aldrin, no?
Lumalakas ah.
Dati ang relo niya niyan, apat yung piraso.
Oh, ngayon, kompleto na.
Ngayon, ang dami na.
May Rolex na rin.
May Rolex na siya.
Kanya-kanya lang yan, bro.
Medyo lumalakas na yung ulan, kaya
Dito muna ako. Dito muna ako sa may payong. Mang boy, dito muna ako bago sa inyo ha.
Sige na, sige na.
Dito tayo.
Bye-bye. I love you.
Ayan mga boss ha. Dito mga idol.
Ah, narinig mo ba?
oh, I love it!
Malupitan na.
Puta, ang lambing mo, I love you, I love you.
Mga boss, mga kasiti, dito tayo. Kung naghahanap ka ng original legit, dito makakahanap tayo legit, pero second hand, second hand pero legit.
Ano sila to, boss? Ay, original. Oh. Magkano? Magkano? 1 to. Ito ilaw yan. Lakas.
Ang ganun, no? Naulan.
May payong.
Tsaga-tsaga lang! Para may pangan tayo.
One to mga idol ha. Ayan ha. Ito.
Galit. Nagalit.
Dito kung naghahanap ka ng legit pero second hand, meron.
Richard Mill, oh.
Ayan. Ito meron G-Shock mga boss.
Richard Mill. Di ba yun? Richard Mill!
Ah.
Sa'yo yun?
Saan?
Doon kay ano, kay Carloy?
Kere? Keloy?
Oo?
Gagawin po.
Bakit? Galit na guys.
G-Shock, second hand.
Tangina mo pag nakita ko, gawin ko.
Galit na guys.
Galang, mano na sa akin.
Magkano tayo dito?
Galing doon.
Legit, no?
Kilala ko Richard Mill ko.
Oo, 1,000.
1K.
Oo.
Oh, G-Shock mga boss, ha?
Hindi ko lang.
Original yun.
Original.
Pinabayaan ko.
Okay. Dito may mga G-Shock mga boss. Ito, isa pa to. Oh.
Tinuturo niya.
G-Shock din.
Tinuturo niya, doon niya
1K.
Si Genggeng pala ito.
raw nabili.
Ayan. Asa na?
Genggeng!
Ito. Oh. Legit din, oh. Tapos, may ibang mga brand pa yan. Ito, ladies. Ang ganda ng leather, oh. Maro.
Bakit mo, okay ka na?
DNG, oh.
Hindi pa.
Oo,
May nag-ano naman sa...
DNG, mga boss.
May nagbabantay sa bulag ko.
Mga madam.
kala ko wala eh.
Ladies. Dolce and Gabbana.
Dalawang opera na sa asawa ko. Nilagyan ng bakal na rito.
Gastos.
Sa heart center.
Nako. Milyon.
Sabi ko, bawal,
Magkano?
700.
bawal na tayo.
700. DNG, mga boss.
Matanda na tayo. 66.
Oh, 700.
Bawal na yung ganun. <laughs>
Bakit meron pa rin?
Bakit bawal, Mang Boy? Hindi. Hanggang kaya.
Hindi nakuha niya sa pagsiselos eh.
Si Celos?
Ayun lang.
Oo.
Tanda mo, si Celos pa siya.
Ladies.
Pagbigyan niya na lang kamo.
Ito, Seiko.
Kasi matanda na eh. Diba?
Mga boss, oh, Seiko.
Hindi maiwasan yan.
Si Celos?
Eh, basta ganyan. Siyempre, sabik din yan sa matagal na hindi ginagawa.
Sino siya? Ay, hindi.
Ayan.
Pagbigyan na nung isa.
Yung malaki?
Ayan, Seiko yan. Hanap tayo ng iba. Oh, ha? Ito.
Ay, sorry.
Di. Oh.
Nag-vlog ka na, Mark? Di pa.
Di pa nga eh. Ngayon nga pa nga lang sa ano eh.
Swiss Guard. Oh. Makinis yung ano.
Nag-vlog ako doon. Umulan naman. Walang payong.
Magkano to?
Ayan, 800.
800 lang.
Uwi na lang ako.
800 lang.
Cotton yan.
Magrelo ka muna.
Para sayang, di sayang yung ano ko. Punta ko, no?
Parang di sayang, ano, hindi sayang yung oras.
Kala ko may pasok ka, Mark.
Meron ng pasok alas 8. Alas 8.
Yan mga boss, ha. Uy, ito. Ito mga boss, oh. Bigat, ah.
Ano yan eh? Diesel. Ano? Caterpillar.
Caterpillar. Legit, oh.
No, bigat. Buksan mo yung makina niyan.
Cut, oh.
Ganun ko ang makina niyan.
Kanina umaga, oh. 100,000 ang benta niya.
Ayos, ah.
Ngayon lang?
100,000. Super clone mo kinuha.
Magkano naman to?
Galing nga. Eh, hindi pa kasali yung mga buraot.
Magkano to?
Puro kasi,
1,000.
1K lang, oh.
napapanood na kita sa vlog eh.
Mabigat mga boss, oh.
Napapanood sa vlog.
Oo. Lalo yung sa'yo, yung ano.
Binlog ko kasi, taas ng business sa akin, super glue na ano, na Pepsi.
Oo.
Taas ng views. Nasa, sa YouTube, 10,000.
Ayan mga boss, ha. Seiko.
10,000.
YouTube, YouTube, yun ang panalo pag sa YouTube.
Dami nag...
Ayan mga boss, ha. Ayan ang ating update ngayon sa ano.
Ganda yung ano niya eh. Ay, kung susumahin, mga abot na 3 milyon, meron na siya.
Lilipat tayo. Umuulan pa.
Ayan, makikita nyo naman. Pwesto niya, mga boss, mag-update tayo. Mabilisan lang. Boy Kaskas, lagi kang hinahanap. Dadaanan lang po natin. Parang bago. Parang bago sa akin to.
Bago po. Tag viewer.
Tag viewer, no? Magkano, te? Magkano?
25.
2.5. Ito, tag viewer. Tissot, mga boss, oh. Same price.
45.
Ah, 4.5. Tissot, mga idol, no? 4.5. Nakaikaskas tayo, mga boss, ha. Mabilisan lang. Tag viewer. Ito. Bulgari, mga boss. Oh, ha? Bulgari. Ayan yung likod. Ayan yung likod, oh. Magkano, te?
55 po.
5.5, mga idol. Bulgari na. At ang walang kamatayan. Ayan, mga boss, oh.
Invicta.
Invicta. Ito, ito. Bago sa mata ko. Maka.
Dalawa po mukha niyan, parang ganito.
Oo nga, no? Ha? Ayun.
Ganyan din po yan.
Okay.
Yan, ganyan din po yan.
Okay. Mala James Bond. Magkano tayo dyan, te?
4-5 po.
4.5.
Ano ba yun na, ano?
Rolex, oh.
Anong, ano? Gold?
See.
Parehong gold?
Ayan.
May gold pa dito.
Ayan.
Ay, i-check mo muna lahat super glue na ipapadala.
Uy, ito ladies, mga boss.
Lunes yan pupunta. Pag dumating yung tag bukas, Lunes pupunta na yan.
Ah, Gucci. Gucci, mga idol.
Buksan mo lahat yan, nagpapabukas sa makina yun.
Gucci. Eh, magkano tayo?
1.5.
1.5.
Nagpapabukas sa makina yun.
Gucci, mga idol, oh.
Lahat.
1.5. Tapos ito yung mga, oh ha. 1.5. Ito patek ay.
Pwedeng utangin ko na lang yan.
Patek ba?
Hindi ako naniniwala.
Magkano tayo?
2.8.
2.8, mga idol. Patek.
Iba buyer niyan, pero ano din yan.
Dito tayo.
Iba rin yan.
Ah, guys.
Eto magkasama.
Ah, Uris, mga boss.
Eto magkasama.
Uris.
Tapos eto lahat isa na.
Bigat, oh.
Ayan magkasama yan, nag-down na yan.
Uris. At yun na nga. Oh, Breitling, mga idol, oh. Magkano Breitling natin, te?
3,000 po.
3K. Breitling na.
Andito.
Breitling.
Ito.
I think nakita nyo na lahat, mga boss.
Andyan nga. Ako naglagay.
Omega.
Ako naglagay.
Bago saan? Kala ko ilalabas na eh.
Super close po. <laughs> Super close.
Pansilip, mga boss. Dito walang price. Bahala na kayo magtanong.
Order na po yan mga yan eh.
Ah, order.
Pero in case ano, type nila, pwede rin. In case gusto nila to,
Pwede naman po. Pre-order po.
pre-order mga boss.
Di pinadadala na sa bahay.
Pre-order. Sa price, secret muna.
Di ka sa binabayad dyan.
Pre-order mga idol. Ito, panalo. Tanong nyo na lang, Omega oh.
Dahil sa 14 na taong gulang na
Okay na. Thank you, te.
Thank you po. Ako piling ganda, ako pipili. Ay, tapos na yan. Wala, tapos lang po yan.
Okay. Ito. Ayun, binuksan ni ate. Mas maganda. Mas klaro. Ito, ganda te ah. Iikot ako.
Ano doblehan ka niyan?
Ikot tayo. City, mag-update tayo kay Mang Boy ah. Dadaanan lang natin. Ito ang meron siya ngayon. Stocks niya ngayon. Yung naka-display. Puntahan nyo habang maaga kasi maya-maya matao na. Medyo
Bukas, sa Martes. Bukas, Lunes. Hindi ka magtitinda. Bukas, Lunes, hindi ka magtitinda.
impresyon natin sa Rolex ngayon magkano? 3K mga idol. Ito yun. Rolex. 3K Rolex. 3K Rolex. Chocolate. Nakaiboy kaskas tayo mga boss. Kilala nyo naman. Magkano na nga? Sa tsokolate natin. 4. Tayo ah. Ayan. 4-5 mga boss oh. Ganda oh. Ano, bigat oh. Bigat mga boss. Ayan, tumabi na sa atin si Mang Boy.
Seiko. Ang Seiko natin magkano? 4-5. Same sila. Itong area to is 4-5 mga boss. Seiko 4-5. 4-5, 4-5. Seiko 4-5. Rolex. Okay lang, pakita natin to. Wala lang price. Papakita lang natin. Ayan. Eto mga idol ah. Dito hindi natin ibibigay yung price. Kausapin nyo na lang siya kung magkano. Anyway, mga best of ano na to.
Si Roland, sa Recto, sa
First floor, second floor rin.
Isa natin dito mga boss. Ayun. Ito second floor mga boss.
First floor.
Second floor. Patay ko, nakatago mga boss. Nilabas na. Para sa inyo mga boss. Close up pa natin. Patek. Yung nakikita nyo mga boss, patek. Ask nyo na lang sa price pag pupunta kayo. Sabihin nyo yung nakatago. Ayan. Ayan. Kita nyo naman yung number mga boss. Rolex po yan.
Walang taping, boss. Walang taping ngayon. Walang taping.
Rolex.
Wala pa.
Rolex oh. Ayan, may mga number ho yan. Yan yung mga pato ni Boy Kaskas. Ito, Rolex na rin. Okay na tayo dyan. Dito naman tayo mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Okay na. Nakita nyo naman. Yan ang stocks niya ngayon. Ayan mga boss ha. Oh ha. Presyo. Yan magkano yan? Iba tatak na ito. Ayan yung likod.
Magkano lang, nakita mo.
Ah, binuksan. Binuksan mga boss para makita nyo. Yun! Kita nyo naman. Ayan mga boss.
Ito yung galing sa supplier.
Ganda ng makina, ano? Magkano dyan?
Pag ganyan, oh.
Secret. Secret.
Yan, oh, may ganyan yung kay Opet galing.
Yun na nga. Itanong nyo na lang kung pupunta kayo. Ayan mga boss ha. Ito yung mga pambato ni Mang Boy. Tanungin nyo na lang kung pupunta kayo. Pagdating sa price, eh, sekreto to sa kanila. Anyway, papakita lang natin sa inyo.
Sa pag dumating Mamboy, titignan mo yung likod.
Hingi ko na nga lang.
Lahat yan pag ano.
Nga pala, bukod dito, Mang Boy, saan ka pa? Bukod dito, saan ka pumipesto? Wala na. Dito lang talaga. Wala style pag bubuksan. Para makita nyo likod mga boss. Nga pala, bukas matao dito mga idol ha. Carmen Planas, alam nyo na yan.
Ano nandun?
<laughs> Ang hirap ah. Ganun kasikip mga idol. Ibig sabihin, ganun kaganda yung relo. Ayun, oh. Mga boss, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Uy, may, ano, yung kanyang plate. Tapos ito yung makina.
Pero pag ako sumasama,
Ayan, mga idol. Nakita nyo naman. Okay na, Mang Boy. Thank you.
Okay na, get.
Ay, sir.
Blue nga, title.
Hindi, okay lang naman.
Yung title.
Nagagawa ng paraan pagka ano.
Blue ah, nagbayan ah.
Mabilisan, mga boss. Boy Orig, bago tayo umuwi, daanan natin. Patek. Casio.
Ay, taga 1.8 yan ha.
Ah, 1.8. Uy, uy, ganda oh. Kita yung likod oh. 1.8. 1.8.
May bawas pa yan.
Kay Boy Orig tayo. 1.8, may bawas pa yan mga boss.
Tag-viewer ha, labas na yung makina, meron na. May date na saka ano, araw ha.
Oo nga, no? Oo nga, no?
Tag-viewer yan.
Viewer, oh.
Ito. Grand Seiko.
Ito, kita yung makina. Grand Seiko.
Patek Philippe, yan. 1.8, may bawas pa.
1.8, may bawas pa.
Labas na yung makina ha, yan ha.
Patek Philippe na. Ayan.
Oh, meron na labas na makina.
Ayan. 1.8 tayo dyan. Pero may bawas pa.
Oh, ayan. Bawas pa yan. Ito, 1.2, 1.2, 1.2.
So, 1 to.
Ito, 1,000 na lang.
1.8.
Ayan. 1,000, bigay na yan.
Ayan, tagwa 1K.
Ayan, bigay na yan.
Rolex. Mabilisan lang. Kay Boy Orig tayo mga idol.
Oh. Ah, ito.
Pero pagkano, ayan.
G-Shock, 1-2 na lang.
Ah, G-Shock yan.
Oh.
Oo nga, no? 1 to.
Salamin na yan.
Oo.
Salamin na.
Salamin na yung ano. Ayan. Ito.
Ito, tagi 600, yan, bigay na yan.
Casio. Ladies, 600.
Ang dating 1-2, 600 na lang.
600 na lang. Ah, ladies watch. Seiko, ladies din. Ayan.
Ayan, ang dami, ano.
600. Ayan. Mabilisan lang mga boss. Ayan, kilala nyo naman. Boy Orig.
Salamat sa'yo.
Ayan. Lahat ng nabanggit niya, ano yun?
Oo, marami. Pumili ka lang.
May tawad pa.
Magkano dito, boss?
Sabihin nyo lang, tawaran nyo lang, walang problema.
1,000 na lang, 1,500, 1,000.
Dadako tayo kay, yun na nga, dito second hand pero original mga boss. At yung kanyang idol, ayan si Bossing, ayan. Mabilisan lang, bago tayo umuwi, kailangan daanan natin to eh. Ayan mga boss, itong meron tayo. Uy, ayan, BBC Diver, magkano tayo dyan?
1.5, 2,000.
1.5, 2,000. Ito, panalo, 2,000 oh. Oh, 2,000. Second hand pero original mga boss. Ito, Omega. Uy, may G-Shock mga boss. Legit, no? Ayun, magkano? 1K. Mga boss, G-Shock oh. Second hand orig. 1K. Oh. G-Shock yan mga idol. Second hand na pero orig. Spider. Ah, ito pa. Ito pa mga boss oh.
Ay, urig.
Oh.
Urig.
Legit. Magkano? Magkano?
800.
800.
Ayan, ganda.
O, Invicta natin, magkano price pa rin natin? 4,500 sa mga Invicta natin, mga isang mga iba't ibang mga hugis yan, ibang ori at ibang ano ba siya tawag nun? Yung so automatic kung may mga ano rin siya, quartz din.
Automatic.
Yan, sa mga latag ni Boy Kaskas dito, no? Yan.
Invicta.
Invicta. So napaka-solid yan.
2.5.
So mga higit kulang-kulang kalahating kilo ang bigat niyan. Yan, sa mga about na mga. So ito, madam, magkano mga presyohan to?
5.5 po. Technomarine.
5,500. Yan, sa mga relo natin. So medyo na.
Rolex, no? Rolex yata.
Sige, pili lang kayo, boss. Para may nakaabala yata tayo sa pwesto natin, ah.
Ah, Technomarine.
Yan.
Manny Pacquiao?
Oo, man, ay, kay Manny Pacquiao, nasaan na?
Manny Pacquiao, ah. Anong relo ni Manny Pacquiao?
May Manny Pacquiao ka?
Oo, meron. Dito yata, nandito.
Eric Morales ako, eh.
<laughs> Manny Pacquiao. Okay, dito naman tayo dito. Ma'am, magkano na to, ma'am? Madam, sa mga presyohan to, ano to? Puzzle natin. Ang puzzle natin, 4,500 sa mga ito, blue dial, no?
4-5.
So, yan, sa mga, ito,
4-5 din.
Pareho lang.
4,500. So, yan, mga, ano, yung mayroon naman tayong t-shirt ba no? Pronunciation.
Hinahanap kasi mukha ni Mang Boy ilagi sa akin eh.
So, t-shirt natin. So, magkano ang price natin?
3-5.
3,500. Yan, so, yan, sa mga, oh, yan.
Yan. Klaro, may price.
Hindi naman black pala yung sinasabi mo eh.
So, ito, t-shirt,
3-5 din.
Hindi black lang.
3,500 yan, pareho yung t-shirt pa rin yun.
Isot.
Oh.
Papaturo ko nga sa akin pag gano'n ito.
O, ito na, bumili sa'yo.
Ah, yan.
Bago.
Oh, dito.
Bakit ito mura nito?
Oh, diyan na tayo.
Yan. So, ito,
Diyan tayo.
15 ko na nga binibigay, puti, pag gold.
ma'am. Magkano to?
Puti.
Itong ano natin?
3-5.
3,500 ito.
3,000.
Paano
3-5 din.
3,000.
pag ano ito, saan ka pupunta?
So, black, yellow dial to mga isa, 3,000.
Wala sir, home lang.
So, na meron naman tayo dito Michael Kors ba to?
Eh, itatapat mo na ito. Kami
Ano ba to?
Bubuksan mo lang internet.
Ito, magkano to?
Ano din, yung Invicta rin.
ayun lang, hindi tayo tatapat na.
2,000 po.
2,000. So, meron tayong Omega. Ang Omega natin,
Oo, lalabas na yun.
3-5.
Ah,
3,500 sa mga 3,500 Omega, ha.
Ha?
So, mayroon naman tayo yung ito.
Bulgari.
5-5.
5,500. So, yan, mga pares-pares na ito. So, mga 5,500.
Ito lang ang problema ko yung, ito na yung ano,
So, yan, parehas ang ano, makakitang makina, no?
ito na yung isang stainless muna kay Pacquiao.
Yan, sa mga, ito, no, magaganda rin ito, guys, oh.
Ano?
Paano nga pag-adjust noon kung parehas din?
Ito.
Parehas yung pag-adjust ito? Hindi ko paturo, pati nga yung pag-adjust ulit.
Ito, madam, magkano?
Ano daw? Tinuruan na daw.
Hindi nga, pati nga uli, nakalimutan ko naman.
Yan, sa mga, ano. Ito ba, magkano to?
Dito na kaya, Mang Boy, para sigurado.
1-8.
1,800.
Ah, 1-8.
Yun. Ito po, Rolex, 28.
2-8.
Ito, Rolex, 28. Ayun, to dito na tayo, dito balik tayo rito. Ito, ang pambabae natin.
Ayan, yan, yan, yan. Ladies.
Turo natin.
2-5 po.
2,500 sa mga babae, pang babae. So, ito,
Pero kung gano'n, ba't ay, happy pa tayo.
Same.
2-8 po.
2,800 sa mga ito naman, stainless.
Diba, hilahin mo siya.
2-8 din po.
2,800 ito.
Hindi, ilalabas muna siya eh.
2,000 po.
2,000. Yan. So, mayroon naman tang t-shirt naman ito.
Isot, oh.
Na ano ba ito na kanina?
3-5.
Galing tayo din, oh.
Ay, yung muna.
Yan, magkano?
3-5.
3,000. Okay. So, daan tayo.
Papatras sa gano'n.
2-8.
O, sige.
Ah, tapos nung pag-save niya, pag gano'n na.
Yan.
2,000.
2,000.
Diba sabay umiikot din yun, di ba?
5-5.
5,500 pang babae. Dito, konti.
2-5.
4, 5. Continue, ma'am.
2, 5-5.
5, 5.
3-5.
3, 5.
3-5.
3, 5.
Akala ko black lang.
2,000.
2,000.
2,000.
Oh, 2,000, okay. Tapos, Super Clone.
Super clone po.
No?
Secret.
Ito po, super clone pero half price.
Half price.
6-5.
Paano masabi ng half price po, ma'am? Down payment po ng kalahati.
Hindi, sale po.
Ha?
Sale, nawawala yung card eh.
Ah, okay, ganun.
Ah, okay. Okay lang.
So, muna nakalahati na daw sa mga guys.
Papo, 6-5.
Malaking ano.
So, ang price nito?
Wala, konti na lang, oh.
6-5.
6,500 na lang daw kasi wala na yung card.
Magkano?
Ayan.
Ayan.
Automatic.
3-5 mo na lang yan.
3,500.
3-5.
Itong chrono iba, ha.
Bagsak presyo yung ano ah. Super Clone ah.
Super clone.
Eh, 4-5.
Yan, magkano po, madam? 4,500.
4-5.
O, anong ang relo po yun, madam?
May mga Rolex tayo, boss, ma'am.
U-boat.
Oh, yun. So, 4,500.
Mga clone.
Breitling,
Okay.
Breitling, maganda yan.
3-5.
Oh, 3,500.
Seiko, 3-5.
3,500.
Patek Philippe, 1-5.
Patek.
Panerai, 1.8.
1.8.
Rolex, 3,000.
Ay, wala mo na. Ah, ma'am.
3,000. O, di po, ma'am. Lapit, lapit.
Yan, yan.
Sige po, sige po. Sige, sige, customer, lapit, lapit.
Ito, ma'am boy. 28 years sa akin.
3.5.
Gugulaan pa kayong dalawa dyan, ha?
Yung takal sa akin to.
Oh, dito tayo.
28.
Ay, boss!
Wala nang bawas to.
Saan na tayo?
Ito po, t-shirt. 3.5 na lang. Stop pa dito.
Sige, sige.
Tony Vlog.
Oh, good morning po. Shoutout po sa inyo.
Kaya napapili ako rito eh.
Oh, yan.
Ito po.
So, mayroon naman tayo rito, ano, super clone.
Walang bawas?
Oh.
Ano natin? 3.2 na lang, ma'am.
Na-update natin, ma'am. Magkano to?
Maski umikot kayo, wala ka man.
6.5 po.
Ha?
3.
6.5.
Budget bill na lang po.
6.5 to mga sa ano. Yan,
Budget bill.
Ganitong klase.
6,500 sa mga
Ayan, boy. Bagay siya yan, boy.
6.5.
6,500.
5.5 po itong Technomarine.
Ah, 5-5.
Oh, 5, ito 5.5. Ito 5.5 ka na mga isa.
Miyota machine.
Ito siya, ate, magkano ito ngayon?
250.
5.5.
Ito.
Automatic hindi.
So yan, magkano naman yan, ma'am?
Super clone po. Hindi po.
Magkano yan? Ano yan?
Super clone.
Super clone.
Nagkasi-kasi sa amin kasi.
Magkano?
Super clone din po.
Oris magkano?
Super clone po.
Super clone na Oris. So magkano po, ma'am? Ay, secret po.
Hindi po.
Okay po. Secret.
Ito po,
Yan.
Ah, sige.
3.5.
Ayan.
3.5.
Medyo ano na kasi yan eh.
3.5.
Ito, maski umikot sila, maski sa kabila,
3.5.
2.8.
3.5.
wala yan.
Okay.
Hindi lang ako nakakuha ng ano,
2.8.
Okay, so mga guys, so dito tayo sa mga update price
dumating na, gabi na eh. Lalo.
Okay na tayo.
dito. So kung mapag-avail kayo sa mga presyuhan dito sa mga, yung tinatawag na, ano to, mga presyuhan mga guys.
Doon no, sa may tinapay oh.
So ipapakita lang natin, no.
Mga galing.
Mga ka-city, yun na nga, alam nyo na. Boy Kaskas.
So maabil natin yung mga, ito, maabil natin ito mga guys, yung mga ganito mga ano.
Ayan. Ayan. Diyan tayo, diyan tayo.
Ito yung mga matataas na presyuhan to mga guys.
Dito, secret ang price dito mga boss.
Yun sa mga ano, mga look na ito, mga super clone, no?
Medyo hindi
So sekreto ang mga secret. Yung tinatawag secret daw ang price daw mga guys, yung mga about na relo ni Boy Kaskas, yung mga matataas ang presyuhan.
mahal, mahal.
So naghanap kayo mga talagang legit ang mga presyuhan dito lang. Bulungan ang presyuhan to mga guys, yung mga ito.
Ask nyo na lang po pag pupunta ka rito. Ask nyo na lang yung price.
Napakagandang lalagyan ng mga guys. So yan, 100% para sa akin, mga brand new to mga guys. So hindi ka magarbyado sa mga presyuhan. So medyo may kabigatan lang sa ating mga presyuhan nito. So ikumpara natin doon sa mga nakalatag doon. Ito, kahit
One week kila Lourdes Pumalaki.
so pwede na mga bill to mga guys. So pumunta ka rito sa personal para makita. Yung hindi to kasama ah. Yan, oh baby. Alright. So dito napakaganda mga relo ni boss.
Rolex.
Rolex, mga Rolex clone, mga super clone niya, mga secret. Okay. Oh, ba't tayo ba nawala yung isa oh? Nawala. So dapo lang tayo doon sa mga presyuhan doon sa mas mababa, ikumpara natin doon sa box natin, no. Oh, shout out po sa lahat ng mga customer ni Boss Kaskas dito, Boy Kaskas. So pumunta na kayo.
Nabili ko 20.
20, yan. So, oh, mamalilingat si ma'am, mawala nang yung super. <laughs> Alam mo, secret yan. Oh, sige.
Yan yung mga secret na ano.
Oh, secret ng presyo.
Mga boss.
So, shout out po sa kanilang mga customer no, sa mga alright.
Mga boss, ask nyo na lang yung price kung pupunta kayo rito.
So, napakaganda so about sa mga yung mga presyohan.
Ito po yung kanila kasi ano, ito yung kanilang
So, ayun, shout out po sa mga baguhan sa ating YouTube channel po dito lang sa kanto.
yung mga itinatago. Ayan mga kasiti.
Siguro naman napakatagal at nakilala niyo dito si Boy Kaskas. So, 100% na.